Ligo na. Chuy! Bagong ligo.
Ang ingon ng klase.
Hmm. Comment sa mga may alam na breed nito.
For sale, hindi for sale.
Hmm. Ang pagong at ang kuneho. Ming! Oh, Ming! Tingin dito, Ming.
Ayun ang, ayun ang kuneho, ayun.
Oh, pagong at ang kuneho. Hmm.
Ming, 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 ming.
Ang puro amis to si. Hmm.
Ah, itsura eh, iba na itsura eh.
Uy, saan ka pupunta? Hmm. Na? Oh, ang makahula kung ilang kilo ito. Yung eksaktong timbang. May isang stag. Pwede kayo mamili kung anong gusto nyo stag. Kung anong bloodline ang gusto nyo.